Ano ba yun? So, ganito yung DIY. Tatanggalin ko muna. At lilinisin ko para makita nyo. May napanood ako sa YouTube na kung paano maging foamy yung inyong water sprayer. Ganito lang. Una, tatanggalin nyo to. Ito. Yan. Kaso hindi nakikita eh.
Yun. Sunod eh, lalagyan nyo ng maliliit na butas. Kaso di nakikita eh. Dito, mga 5 butas na maliliit na sa kagaya ng maliit na karayom. Focus muna natin. Kaso hindi nakikita. Pinutasan ko to mga siguro ko mga 9. Yan, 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 yan. Ganyan kalaki. Kahit saan nyo lang ibutasan. Kahit mga siyam. Sa pinaka dito, hindi sa pinakababa. Siguro ko dito sa taas-taas. Okay? Tapos niyan ay ito. Yung gagawin nyo. Kunin nyo to. Yan. Nakita ko lang to sa YouTube eh, noon. Teka, kunin ko lang. Yan. Lalagyan nyo ngayon ng sponge. Yung kulay green sa sponge. I-roll nyo at saka ilalagay dyan. Na mainsakto lang siya. Kaso hindi ko na yan makukuha eh, kasi nakalagay na. Pwede naman gamitin to, yung orange na yan. Same process din. Tapos, lagyan nyo ng green na sponge. Makikita nyo kulay green siya. Yan. Ganun lang. Tapos, after that, lagay nyo dito. Kahit anong car shampoo, pwede na eh. Ano bang ginagawa ni Papi dito? Ayan. Lagyan nyo ng tapos, tightly. Lagay yung ito. Ada di sa ano.
Yan. Nakalagay na, di ba? Simple lang. Yan. Tapos, lagyan nyo na ngayon ng kahit anong shampoo. Joy, o di kaya itong ano, itong binili ko sa DIY. Itong car wash wax shampoo. Kasi konti na lang eh. Ewan ko kung magkano itong nabili ko. So yan. Then lagyan nyo. Lagyan nyo lang. Yan. Lagyan nyo ng tubig. Oops. Shake ng mabuti muna bago ilagay. Shake, shake, shake ng mabuti.
Low battery.
Tightly sealed it. Kaso madalunot na eh. Shake it well. Para lumabas yung kanyang bubbles. Pump it. Hanggang sa matigas na siya. Shake it again. You're good to go. Wala kasi ako yung parang straight. Nawala kasi yung isa. Yung parang ano, ito ay yung straight lang to eh. Hindi yung parang yung isang ano, lalagay. Ah, ano yun? Yung tawag yun na parang scattered yung ano niya, yung foam. Nawala kasi. Nawala yung cup.
Yan. Yan lang. Kung meron kayong cup na nag-scattered, may free kasi yan eh pag bumili kayo ng pump na ganito. Yan. Yan lang. Kasi napanood ko ito doon sa ano, sa Shopee. Napanood ko sa Shopee, hindi sa TikTok na may nabebentang ganito. Kaso lang, nasayangan naman ako kung bibili ako ng bago. Kaya yun, nakita ko sa YouTube. Nakita ko sa YouTube na naputol kasi yung video. So, nakita ko kasi sa YouTube na may nag-DIY. Bumili ako nito sa Mr. DIY. Kaso hindi siya nagfo-foam. Yung parang scattered lang na tubig. Hindi siya foamy. So, nakita ko sa ano, sa YouTube na may nag-DIY na paano maging foam yung iyong water sprayer. Kaya yun, nakita ko. Hindi na ako bumili sa TikTok. Sayang naman eh. Baka pwede pa. Ito din eh. Kaso sira na to eh. Ayan, tignan niyo yung foam. Okay. Foam na foam talaga siya. Salamat.